Mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pa ang sabihin nila,
Nakaraan mo rin, nawala na ako noon.
tapat ang pagmamahal ko sa'yo, giliw ko.
Kahit ano ang sab...
Kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko.
Kahit ilakas mo yan, yun, yun pa rin ang ano niyan. Kasi yung speaker ng T V hindi nakakonect sa speaker ng ano.
Hindi nakakunik? Hindi nakakunik? Ano nga hindi?
Wala.
Hindi nakakunik, wala.
Ay! Joel Papa is watching. Thank you, Joel Papa.
Hindi nakakonect yung ano eh.
Papa, Joel, thank you for watching po.
<clears throat>
Shout out. Oh, di ba? Thank you sa five viewers.
Di ba dapat mag ano siya?
Ngano na siya.
Mag, mag uh, parang yung ano ng ano niya.
Akala ko kunik, parang nakunik naman ah.
Wala. Ang iba yung
Ang aming Disney princess, nagpapaganda. Yun siya.
speaker lang at saka yung ano. Ayan oh.
Di ba pakiabot nga diha yung ano, cellphone ko kasi nakakunik pala.
Asa man?
Speaker, yung ano niya daw, cellphone niya.
<laughs> Cellphone na ni ate.
Nakakunik pala kaya cellphone ko lang.
Amin na! O, di ba?
Kaya pala.
Dito kami guys sa bahay ng isang aming friend.
Ayun na. Yun na.
At uh, ayan.
Ayan, si Disney Princess.
Uh, nagpa-extend si ano ng kanyang kilay.
Nagpapaganda ang aming Disney Princess ngayon.
Ayan. Habang nagkikilay sila, kami naman kumakanta. So, ayan po.
Nagagawa ko si Wendy. Pang sure da, Winoy.
So, diyan muna kayo guys. Okay, see you guys.